Guys, nagagawa po ang mama ko ng puso. Yan po ay nilalagyan niya ng bigas. Yan po yan guys. Oh. Yan po ay babaunin namin bukas. Pupunta kami ng dagat. Maliligo ng dagat. Kaya magbabaon kami ng puso. Puso yan tawagin dito sa amin guys. Ito po yan ay ano, may laman na po ito. Siya. May laman na po ito yan guys. Bukas ng madaling araw ay ano na po namin yan, isasalang na sa kaldero para maluto na siya. Ang laman po niyan guys ay hindi po yan pinupuno. Ano lang siya, kalahati. Kalahati lang ang laman nito sa bigas para pag ano na siya, umalsa yung bigas, maluto na, mapupuno na yan siya. Matagal po yan siya guys mapanis. Aabot po yan ng 4 na araw bago siya mapanis. Kasi pagkaluto niyan ay ano muna, papatuluin muna yung tubig. Kaya ano siya matutuyo. Matutuyo yung labas ng ano, ng tawag sa amin ito, lukay. O sarap yan siya ano guys. Pag mayroon kang bagoong na isda, sarap mo siya ikapares niyan. Yan eh, ang laman niyan, kanin. Kasi mabango po yan guys. Mabango siya pagbukas mo. Dalawang klase po ito. Mayroon siyang parang ano, yung puso. Yan. Shout out kay Ma'am Derla Jean. Saka kay Regio ng Singapore. Kay Ate Aisa ng Japan. Kay Jocelyn Yamamoto ng Japan. Kay Ma'am Love Lines. Mama Joyce TV Official. Kay Ate Margie, shout out. Kay Ate Jean, shout out sa'yo. Kay Sky Iran, shout out.
Ito po yung ano namin guys, babaunin bukas. Kasi kung kanin guys, sasaing mo sa umaga tapos dadalhin doon sa ano, medyo malayo kasi yung pupuntahan namin guys na dagat na papaliguan. Kaya para hindi siya mapanis, ito yung ginagawa namin. Tapos sa pagkain nito, kanya-kanya na lang kuha. O, kumuha ka na lang ng mga isang piraso. Yan, pwede na. Shout out sa Team Pasyaw. Hindi ko na kasi maisa-isa, medyo marami na tayo guys. Kaya po siya tinatali guys, para po ano, pag mailagay sa kaldero, hindi siya maghihiwalay. Oo, hindi siya maghihiwalay sa kaldero. Kailangan mo siyang itali. Kasi pagka ano niyan ay ano siya, medyo lalaki kasi yan ang ano niyan eh. Pag umano na yung umalsa na yung bigas na sa loob nito, lalaki yan guys. Pag umalsa yan. Kaya ito yung ginagawa namin pag kami ay pupunta ng dagat, tapos mag ano ng mga dalawa, mag-stay kami ng mga 2 araw doon. Kasi hindi yan basta-basta napapanis pag ang naluto na yung bigas niyan. Hanggang 4 na araw yan bago mapanis guys. Yan. Ganito yan guys, oh. Yan. Puso ito tawagin sa amin guys.
Shout out pala dyan kay Manang Saring dyan sa Cebu. Manang Saring, ito ganito, paborito mo rin itong puso. Lalo na at nang mahilig ka rin pala sa ginamos. Shout out, shout out dyan sa'yo. Kay Mami Estrella Hinay, shout out. Shout out kay Tol Drix, kay Tol Site I. Shout out sa'yo, Tol. Kay Idol DM, kay Ate Ann, shout out sa inyo. Alam ko kumakain din kayo nito tawag naming puso. Bigas po ang laman yan, guys. Kumbaga, ano lang siya, ang bigas binabalot lang dyan. Shout out kay ano dyan, kay Idol Jake. Shout out sa'yo, Idol. Alam ko kumakain ka rin ng ganito at ng masarap yan ang ano niyan, laman yan. Mabango. Ano, di mayroon kang baon kang tuyo. Napakasarap yan. Ano ang magagawa sa dalawang salop, guys, na malagyan niya mga 80 piraso sa dalawang salop. So ang ano nito, guys, sa daming ito nasa mga apat na salop ang nailalaman niya nito, guys. Partneran na lang siya ng tuyo o kaya ginamos na bagoong. Katalo na yan, guys.
Pagkain ano ba, probinsya. Habang kumakain ka, eh, tumitingin ka sa hampas ng alon ng dagat. Itong kasing-kasing guys, kung tawagin sa amin ito, ay hindi ito madaling, basta-basta madaling gagawin. Medyo maano siya, matrabaho siya. Oo, medyo matrabaho siya gagawin. Kaysa dito sa isang klase, medyo simple lang ito. Simple lang siya. So, yun na muna guys. Maraming salamat sa inyo. Sana po huwag kayong magsawang manonood sa aking mga content. Patuloy niyo po akong suportahan. Salamat guys.